Hello mga koys, what's up? So naa ta diri mga koys kay gisugo lagi ta mga koys og pabakal og kuno og kuan mga <laughs> koys kining ng sister. <laughs> Sister with wings. So tara mga koys, ubanay ko ninyo. Magkita ta. So naa daw kuno diri na part mga koys ang sister. O di gyud. Yara. Ay daghan kay sister diri mga koys. So ang ingon sa atoang asawa mga koys kay sister with wings.
With wings.
Amo dai ni. Muna iyahang. Muna iyang pako kini.
Ginagawa mo. Muna, muna.
Muna sister with wings. Ano? Mo din ning gitawag og with wings kay tungod aning pak gamay ra pud aning pako ay. <laughs> So basig na ani mga sizes no. Wala ni mga sizes bishi.
Sara man na oy.
Ha?
Sara.
Wala. So dag na po'y sister diri oh. Pero 8 plus 1 pad ra daw kuno ni. Free og usa ka pad. O kini bishi oh, naa pod oh. Unsa man ni? 12 pads pod siya.
Solid pack with wings pa na siya.
Solid pack.
Ah, by flavor na.
Ah, Day Maxi kini. O Day Maxi man pod ni. Regular flow. Regular flow man ni. Pero wala lang ni with wings guro.
Di, asa man?
Ah, tama. No wings. <laughs> Kini with wings. So, dili ni mao.
Asa ang gentle sa tagas?
So, kini. Kaya ano pa hinihintay mo? Bili na ng sister. Gentle pa sa tagas. <laughs> Gentle sa tagas mga koys. <laughs> Bili na lang tayo nito. So, gisugo man ta mga koys niya. Gipabakal sad ko niya ni aning kuno.
Tone up. Pounds.
Kining pants. Insta Bright Tone Up Milk Cream. Ayan oh. So, gipabakal ta niya ni ani. So, bakal sa ta niya ani. Kay gisugo man ta. <laughs> So, hanapin niyo yung lalaki. <laughs> Nakaya ko yung ibili nito. My gosh. Tara mga koys. Ngadto na ta sa cashier kay ato na ning bayaran ang kining kuan. Duha ra man ni ka item iyang gipapalit man sa toa. So, tara. Magbayad na ta sa cashier. Let's go. Mga koys, oh, nahayag na.
Ano pa niyo? So, wa man tayo microphone.
Tara mga koys, magbayad na ta sa
Wa tayo microphone. Hinay ni.
Magbayad na ta mga koys sa atoang kuan. Kadre. So, nagpila ta mga koys, no? <laughs>
<laughs>
So, na mga koys, no? Ato na ning ihatag diri kay ato na ning bayaran.
<laughs>
49 pieces. Oh, may lang, natay piso. Piso na ako. So, saan naabot ang 50 pesos mo? <laughs> Dito. <laughs> Natay piso mga guys. Oh. Salamat po. So, nakapalit na ta mga koys, no? Sa gisugo sa tong asawa mga koys. Yeah. Sister. With
Pwede sa?
<laughs> With flying color. <laughs>
With wings!
With wings. Sister. Gentle sa tagas.
Gentle din sa tagas. Tara, umuwi na tayo.
<laughs> Tara, uwi na tayo.
Hop!
Bye-bye. <laughs>